Naaayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa sa kahit anong kadahilanan? Itong ating pagbasa ay palagi nating naririnig kapag tayo ay nagkakasal. Is it lawful for a man to divorce his wife for whatever reason? Titingnan natin yung pagkakatanong ng mga Pariseyo sa ating Panginoon. For whatever reason, napaka-trivial, no? Kahit anong dahilan lang, pwede na bang hiwalayan ng asawa mo? Kahit ano lang dahilan mo. Di siya masarap magluto, tamad siguro, bungangera siguro. Pwede na bang dahilan yon? For whatever reason. Hindi ba? O parang very trivial. Pag sinabi natin very trivial, parang ganun lang, basta. Hindi ba? Ngayon, para bigyang diin ng Panginoong Hesus ang importansya ng sakramento ng kasal, sabi niya, hindi pa ba ninyo nababasa sa kasulatan? Sa pasimulay nilalang sila ng Maykapal, lalaki at babae. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina. Magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Parang gustong sabihin ng ating Panginoon, tandaan mo, iniwan mo ang pamilya mo para sa taong iyan. Ipinagpalit mo yung pamilya mo para sa kanya. Hindi ba? Kami, maalis na ako, nanay, tatay. At ako po'y mag-aasawa na. Yung iba nga mga magulang, malulungkot sila eh. Sasabihin ng ibang magulang, ganun lang pala iyon, Father. Pinalaki mo, pinakain mo, pinag-aral mo, binigay mo ang lahat. Kukunin lang ng ilang ng sinong tao at sasabihin, oh, alis na ako. Mag-aasawa na po ako, kukunin ko na po itong anak ninyo. Di ba? Imagine mo, iniwan mo ang pamilya mo para sa taong yan. Tapos, kung ano lang ang dahilan, aalis ka na rin. Napaka-trivial ng dahilan mo as compared dun sa gravity o bigat nung tinalikdan mo para sa kanya. Hindi ho ba? Tinakas-takasan mo pa nga yung nanay at tatay mo, winalang-galang mo pa nga para sa kanya. Pagkatapos ngayon, wala lang din, aalis ka na din. Ayaw mo na lang.
Grabe naman yan. Di ba? Para gusto lang bigyang diin ng Panginoong Hesus. Parang gusto tayong gisingin. Hoy, no? Eh, alalahanin mo kung anong ipinagpalit mo dahil sa taong iyan. Tinalikdan mo ang pamilya mo para sa kanya. Nung sumama ka dyan sa taong iyan, tinalikdan mo na yung pamilya mo. Dahil sinabi mo, mag-aasawa ka na. Tapos ngayon, kung anong dahilan lang, ayaw mo na. Okay. Tapos, pangalawa, pag tayo'y ikinakasal, bagamat tinatanong palagi yung kapasidad ng dalawang tao of age, unang requirement yun, of age, ibig sabihin, age of majority. Pag sinabi natin age of majority, mature enough to understand the intricacies of marriage. Hindi naman tayo magkakasal ng 10-year-old na bata, 12-year-old na bata. Eh, hindi ba? Age of majority, 18, for example. Hanggang 25 nga yata, may consent pa ng magulang sa civil law eh. Beyond that, pwede na yung 26 pataas, sarili na lang niya. Wala nang consent. Pero no, 25 na ako, Father, 22 na ako, 23 na ako, ba't kailangan ko pa ng consent ng magulang ko? Of age na ako. To make sure na you are mature enough o alam mo at alam ng magulang mo yung responsibilidad na pinapasok mo. Yun ay ang pagiging may asawa. Okay? Ngayon, sabi ng Panginoon, malaya. Wala nang pumilit sa iyo, sabi mo. Pero kapag nakasal na kayo, it is beyond your power. It is beyond your power. That is why between two Catholics, we call it the sacramental marriage. At pag sakramento, ang kausap na natin dito ay Diyos. Wala na tayong kakayanan doon. Kahit tayo, ano, ang pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Kahit kayong dalawa na pinagsama ng Diyos, tao pa rin naman kayo. Hindi niyo pwedeng sabihin, oh, quits na lang tayo. Maghiwalay na tayo. Total, tayong dalawa lang din naman yung nagdesisyon na magsama. Eh di maghiwalay na rin tayo. Tayong dalawa lang din naman. No. Kaya siguro yung iba takot magpakasal. Ani? Kasi in a way, pag nagpakasal ka, you have to understand the permanence of marriage. Nakakatakot naman yun, Father. Pero kung hindi ka na mapapakasal, ay ano naman iniisip mo? You are giving yung bang doubt sa pagsasama ninyo. Maghihiwalay siguro kami, Father. Kaya wag na lang po kami magpakasal, Father. <laughs> <laughs> Napaka-uncertain naman ninyo. Napaka-uncertain naman nun. Eh, ilan ang anak natin? 5. Eh, ba't di pa tayo magpakasal? Eh, wag na. Baka magkakahiwalay din tayo eh. Hassle pa. Ay, 5 na yung anak natin. Maghihiwalay pa ba tayo? Himakin mo yung uncertainty na iniisip mo. Dahil wala naman siguro. Paano kaya, ano kaya pakiramdam no? Na habang nagsasama kayo, iniisip mong magkakahiwalay din siguro tayo. That's very unsettling. Hindi ba? Para bang hindi ka sigurado rito? Ano ba ito? Anong mabubuo ng isang pagsasamang walang kasiguraduhan? Meron ba kayong mapupundar? Baka ni pagbili ng property, iisipin nyo kung bibili pa ba tayo nito? Magpapatayo ba tayo ng bahay? Dito na ba tayo titira? Mga ganong plano kasi magsisimula yun dun sa stability. Hindi ba? You have to feel stable. Dapat stable muna tayo. O sige, dahil kasal na tayo, magpupundar tayo ng lupa, ng bahay, etc., etc., etc. Kasi kung ang inihintay natin paghiwalay natin, huwag na tayong bumili ng lupa. Mahirap ang paghatian yan pag naghiwalay tayo. Huwag na tayo magpatayo ng bahay. Huwag na tayong magpundar. Problema pa pag... See? So walang stability. Kasi ayaw niyo magpakasal. Kasi ayaw niyong isipin yung forever. Ganun ang bunga nung lagi nating iniisip na baka, baka. Tapos, the suggestion ng mga Pharisees is rather evasive. Evasive, parang, ay kung ganyan po, wag na lang po. Hindi ba? Wag na lang mag-asawa, pag ganyan pala eh. Takot ka naman, na-trauma ka naman na kaagad. Merong mga hindi para sa pag-aasawa. Merong para sa pag-aasawa. Ngayon ang pinilinaw sa atin ng ating Panginoong Jesucristo kung papaanong yung bokasyon natin ay pwedeng iba-iba. Kaya nga yung bokasyon natin una ay marriage. So sino yung may makahanap nung para sa kanya, di mag-asawa ka. Saya-saya naman nung makita mo yung para sa iyo. O di sana all. Hindi ba? Pero sabi nga dito, o di yung mag-aasawa, mag-aasawa. Yung pangalawa, yung single blessedness. Merong mga isinilang na hindi naman capable of marriage through their organic constitution. What is organic constitution? Halimbawa, yung mga Kapatid natin na mentally incapacitated. Hindi abot ng isip nila. May mga ganong sinilang tungkol sa marriage. Pag-aasawahin mo ba iyon? Hindi naman niya naiintindihan kung ano may asawa. Hindi po ba? Oo. So, not for anything else, but you know that this person is not capable of marriage. Kasi hindi naman niya naiintindihan eh. Eh kahit pa ibuyo mo yun at pag-asawahin mo yun, magiging problematic lang yung marriage. Hindi ba? Through their organic constitution. Incapable talaga. Yung isa naman daw, ginawa daw silang ganun ng iba. Ah, alam mo no, may mga eunuch. Yung mga eunuch kinakapon. Yung castration. Ani? Isang ground for declaration of nullity, impotence. Impotence. Alam mo ibig sabihin ng impotence? You are incapable of sexual intimacy for whatever reason. Eh, siyempre, isang layunin ng pag-aasawa is to bear children. Ay kung yung isa sa mag-asawa ay hindi capable sa sexual intimacy, useless. Nadi-defeat yung purpose of marriage. Isa sa mga purposes of marriage. Pero yung magkaiba yung impotency sa sterility. Okay, yung impotence, incapable. Yung sterile, capable, pero maaaring may iba-iba mga issue. But still open to life. Iba yung baog sa impotent. Ani, tatandaan ninyo yan. So pag baog, alam ba nung papangasawa mo yung condition mo? Opo. Dapat alam niya. Alam mo at alam niya. Kung hindi niyo alam pareho, wala sigurong problema. Pero kung alam mo at inilihim mo sa kanya, may ground doon. Dapat hindi mo ililihim. Para alam niya, kasi niloko mo ako. Kaya nga ako mag-aasawa, gusto kong magkaanak. Ay tapos may problema pala ikaw na baka hindi tayo magkaanak. Sa sterility yon. So sabihin mo, ay yung marriage na ito, nakaangkla yan sa tiwala eh. Tapos simula pa lang, naglilihim ka na sa akin. And then finally, merong hindi mag-aasawa alang-alang sa ikauunlad ng paghahari ng Diyos. Ay, siguro yung mga nagpapari na ito. Ani? O yung mga religious, pagbabae naman. Ani? Para sa ikauunlad. So, tama yung purpose of marriage, yung vocation. Marriage, single blessedness, order.